Magandang hapon sa inyo lahat. Maganda ang hapon talaga. Oh. Clear blue skies, mga kaibigan. At kahapon umulan ng umaga, ambon-ambon. Tapos sa buong maghapon kahapon, wala na ulan. Kahit ngayon. Sana ganyan na lang muna, no? Pahinga muna sa ulan. Oh, natuyo na yung paligid, oh. Kasi maganda talaga yung sikat ng araw ngayon. Dito sa amin sa Arayat, Pampanga, maano yung araw ngayon? Matirik na tirik ang araw.
Kaya pala nagtutunaw ka.
Ako rin eh, nagtutunaw. Pero okay na yan. Gusto ko na yan. Gusto ko lang basa ako sa pawis kaysa basa ako sa ulan. So magpapakain ako, mga kaibigan, ng mga ano natin, mga alaga. Pero bago yun, papakita ko muna sa inyo yung pinalitan ko mga tarpaulin pala. Ay, uniform. Nakita niyo naman. Maganda tingnan, ano? Para maganda tingnan. O, di ba? Ito, pinalitan ko na mga na ano na kasi. Nagkanda butas-butas na lahat-lahat eh. Hello. <laughs> Mga marumi na. Para ano naman, para fresh naman sila. Bagong ano naman, bagong lagay. Well, ngayon mga kaibigan, kung mapapansin nyo, straight na yung mga fly pen dito. Breeding pen ni Aling Mimay. Dalawa yan. Ganda yung pagkaka ano niyan, pagkaka ayos niyan. Para dyan niya isasalpak yung kanyang mga breeding. Pero sadly, wala kaming ano, early bird. Ang pwede lang na early bird niya, si Miss U, pero biglang naglugon. Ayan oh. Ayan yan, naglalagas na siya, naglalagas. Ayaw niya magpasampa. So, pinaghiwalay namin yung si Agent Orange tsaka yan. Pinaghiwalay namin. Hindi pwede. Ang available nang na pwedeng early bird sana, eto. Ang pwede lang na available na pang early bird namin na pwede talaga si Catriona, yung Escolin Gray. Kasi hindi siya naglugon, no? Ano siya, talagang pulet pa siya talaga na early bird pulet siya. Pero hindi siya ganun ka-early. Katulad ni Lucky. Masyado siyang advance ng konti sa pagka-early bird. Naglugon din. Ayun, walang buntot, oh. Ayan, dito. Lakad na lakad, eh, no? Dito, doon.
Sige.
Pero okay lang ba? Okay lang ba?
Okay lang,
Okay lang. Okay lang sa camera girl. Ayan.
Okay lang.
Ay, wala nang buntot ngayon. Inahabol sana namin kaso wala. Hindi talaga kaya.
Yes.
Ayan, wala siyang buntot. Ito rin si Blue.
Sino pa yung walang buntot?
Wala na rin siyang buntot.
Pati itong LDT Gray, naglugon din, naglaglag na rin. Yan, konti na lang ang buntot niya. Wala lang, bago lang siyang lipat dyan, kaya walang balahibo dyan. Pero doon sa dati niyang lugar, marami na rin balahibo. Ngayon, ang pwede lang na pang early bird si Catriona, yung aming Catriona Gray, di ba?
Gray, kasi gray siya eh.
Kaso naman, wala namang, hindi pa dumarating yung kanyang magiging broodcock. So, kaya hindi siya na early bird. So, eto yung broodcock kasi niya. Ay, so, yung aming
Lakad na naman tayo dun. Sige, lakad.
Gwapo, ayan o. Yan. Yan ang ipapartner namin doon kay Catriona. Pero bagong dating lang yan, katatapos lang yan sa isolation. So ngayon pwede na siya, pwede na. Galing lang sa isolation ngayon, siyempre hindi naman pagkatapos ng isolation eh, sasalpak mo na kaagad, no? Ipina-prime ko muna kahit mga 1 week lang yung para makargahan lang ng B-complex. Tsaka ano na rin, ma-exercise na rin ng konti sa cord. Tapos ikakarga na rin ng B-complex si Catriona. Bibigyan ko sila ng 1 week para kahit 1 week lang bago sa isasalang dito. Which is patapos na ngayon yung 1 week na priming nila. 1 week lang binigay kong priming. Pero matagal na naka-prime si Catriona naman eh. Ito, galing na sa isolation. So abangan nyo yung pagsalpak sa kanila sa breeding sa Aling Mimay Show. So yun lang ang available namin na hindi na early bird yun eh. Ano na, lipas na yung early bird. So later na yung iba namin na pwede. Yung mga pulet naman namin, masyado pang bata. O ito, 5 months old pa lang ito. Yung aming agilas bulit, 5 months old pa lang yan.
Amboy!
Ito naman, 8 months old. Wala pa talaga yan. Mga bata pa yan eh. O, ito pa. Yan yung gal namin. Bata pa yan. Itong gal, 7 months old pa lang yan. 7. Itong butcher, 8 months old. Ito, 8 months old ito. So, ito malapit na to. Kaya kasama rin siya ipa-prime. Kaya dalawa yung breeding pen na nakasadya doon sa likod. Silang dalawa si Catriona at saka yung butcher. Doon ay lilipat. Ito, sabay na sasalpakan na ng broodstag yung dalawang yan.
So, ang nangyari, na dapat na mga sweater ang mga early birds, masa-setback sila ng lahat. Mauuna tong mga gray tsaka mga butcher. Na ang intent ko dito, sila yung later dapat. Mauuna yung mga sweater. Naglugon. Nag-inarte. <laughs> Oh, wag muna kami ngayon. Masarap pang napaprime. Kasi pag pinaprime mo sila, sarap na sarap sila. Lahat ng bitamina, nandyan yung pagkain, nililipat sila sa mga damo.
Green gray sila.
Naglugon. Ang hindi ko lang minamadali, itong si Blue, yan, hindi yan minamadali. Nahayaan namin kusa siyang matapos na sa kanyang term. Ayun naman yung kanyang kapartner, yung si Batman. Ano kaya itsura ng mga anak nila, no? Tingnan mo yung si Blue. Si Blue pa lang eh, mukha ng native eh. Pero si Blue, ano na, 2 years old na yan. Mas matanda yan kay Rudy. Pero sabay ko sila nabili. Sabay ko sila nabili sa IGF.
2 years old na si Blue?
Ah, 2 years old na yan siya. Oh, eto. Kaya naglugon siya eh. Yan yung unang lugon niya. Nung first year niya, pulet pa siya nun eh. Ngayon, talagang nag, ano na siya. Oh, ito. Oh, so ayan. Yan ang magiging kapartner niya. Tingnan niyo naman kung ano kaya magiging itsura <laughs> ng mga anak nila. Oh, isang Speeder Asil at isang Mitra Blue. Yun. Yan ang aking mga native line. O, di ba? Yan ang tatawagin kong native line. Gusto ko ma-recreate yung ginawa ni Manong Ramon Mitra. Yung kontra sa Western fowl, yung kontrapelo na laro. Ah, di ba? Yan, excited ako dyan. Experiment ko yan. Pero yan ang experiment ko lang. Hindi yan ang main ko. Yung mga main ko, yung mga bulik eh. So yun lang naman yung aking linyada eh, yung bulik na nilagyan ko ng, inimpusan ko ng Gilmore. Pero bulik pa rin. Actually, parang isang linya lang talaga eh. Bulik lang talaga. Nilagyan ko lang ng, si babalik ko ulit sa bulik. Yun. Siguro, once in a while, mag-experiment din ako sa mga bulik. Ilalagyan ko ng gray or lalagyan ko ng gal. Matagal pa yun. <laughs> Iko-concentrate ko muna sila sa bulik. Well, yun ang topic ngayon, no? Yung kung bakit hanggang ngayon wala pa kami mga itlog na pwedeng maging sisiw dahil Sa mga series of unfortunate events. Merong naglugon, meron namang available pero wala pa yung kanyang broodstag. So, pero ngayon, ayan na. Any moment from now, meron na kayong makikita dito sa Aling Mimay Show. Pero siyempre, mahahagip din ang camera namin yan. Ng Barangay Dona camera. Siyempre, alam namang pagdadaan ka, oh, wag ka camera niya. Hindi naman pwedeng gano'n. Mahahagip din na nandyan yun. So well, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong pagsama sa akin dito sa aming manukan, pag-ikot-ikot. Kung kayo'y nahilo, pasensya na. <laughs> Kasi meron dito, meron doon. Ganun, yan talaga. Excited lang akong pakita ko sa inyo yung mga kung anong nangyayari dito sa amin.
Impromptu ito, walang script.
Maliit na manukan. Hindi ko masatawag na ano to, B, BW, BY.
Yes.
Di mo pwede sabihin yung word eh. BY.
Amboy!
Hey, Amboy!
Amboy!
Pakitaob niya yung food. Ay, yung food. <laughs> Well, mga kaibigan, magpapakain na ako ng mga alaga at baka maunahan pa ako ng dilim. Kasi nalate ako dahil sa kadadaldal sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode.
Paalam!
Oh, let's go!